Bakit kaya?
This ain't a song for the broken hearted.
Bakit kaya ang bilis ng tao nang manghusga ng kapwa?
No silent prayer for the faith departed.
Kahit wala naman silang sapat na kaalaman sa istorya ng buhay mo. Dahil ba sa panlabas na nakikita nila
I ain't gonna be just a face in the crowd.
at kaanyuan na mayroon ka, kaya ganun ka nilang pag-isipan at husgahan.
You're gonna hear my voice when I shout it out loud.
Medyo unfair ang mundo.
It's my life, it's now or never.
Medyo hindi patas. Kasi hindi mo man lang din mapatunayan ang sarili mo.
I ain't gonna live forever.
Lahat naman tayo may pinagdadaanan at may pagkakamali sa ating nakaraan.
I just wanna live alive.
Pero hindi ibig sabihin nito, wala ka ng pag-asang magbago at ayusin ang sarili.
My heart is like an open highway. Like Frankie said, I did it my way.
Kaya ikaw, ikaw na nakikinig at nanonood nito,
I just wanna live a life, a life.
sana, sana maisipan mo munang tingnan ang sarili mo bago ka manghusga ng naaayon lang sa nakikita at naririnig mo.
It's my life. This is for the ones who stood their ground. Like Tommy and Gina.